Good evening, good evening po mga idol. Ito po, papunta po ako ng 7-Eleven. Titingnan ko kung ano mabibili ko doon. At paakyat po itong aking nilalakaran. May puno dyan, malaking puno. At ito may mga naka sasakyan. Beach and Practice Animal Hospital. Ayan pala yung Practice Animal Hospital. Madalas ako dito sa lugar na to. Nung nandiyan po kami nakatira sa Phase 1. Kung nakikita niyo po yung bakod na yan, yan na po yung Phase 1 na pinanggalingan namin. Andito na po. At hindi pa na po tinatanggal yan. Bali-baras lang po yung giniba dyan. At doon na po kami nalipat sa kabila. Staging, mas malapit na po sa aming pwesto. Ayun po yung mga lumalabas na yan. Yan naman po yung Phase 3 na barracks. At dyan pa rin po sila. Nakabarracks. At kikita na po natin yung mga barracks dyan. Ito po ay patungo sa 7-Eleven. Titingnan ko po kung ano mabibili ko rito mga ka-idol.
Joy! Ulan! Yan na! Motor taman!
7-Eleven. Ito na po yung condo. Siguro iwanan ko lang yun dito yung payong sa labas. Yan, may KFC, may 7-Eleven. 7-Eleven. Ano kaya mabibili ko dito mga ka-idol? Ito yung mga presyo na to. Siguro mag-grocery na lang ako dito mga ka-idol. Yan o, yung binibili ko.